Hi guys, may nag-post. Ang sabi niya sa post niya, yung buyer daw niya ay nag-a-ask ng return and refund kasi yung order daw na shoes ng buyer niya missing in quantity. Dahil daw ng return and refund si buyer niya is nasira daw nung ginamit niya nung nagpunta sila sa mall. At sayang daw kasi ang pera niya, kaya siya magre-return and refund. Sino daw ba ang mali? Pero in good condition naman daw nung ipinadala niya kay buyer. Kasi ganito yan. Kapag nag-return and refund kayo, pag may damage yung in-order nyo upon receiving, hindi pa nagagalaw at hindi pa nabubuksan, tapos once received, tapos pag nabuksan nyo, may damages, may sira, pwedeng return and refund. Pero, never pwedeng i-return and refund ang isang parcel o isang order kapag ginamit mo na. Lalo na kapag ikaw mismong buyer ang nakasira. Hindi mo pwedeng gawing rason na sayang yung pera. Kaya nga ganito yung mga suggestion ko dun sa mga ko, online seller ko. Once na may nag-order sa inyo, be sure bago nyo ibalot, picturean nyo at ipadala nyo sa kanya na good condition. Not only verbally, lalo na kapag nag-report na ganyan. Doon naman sa mga buyer, hindi nyo pwedeng isole ang order nyo kapag nagamit nyo na tapos biglang nasira. At hindi nyo pwedeng irason na sayang ang binayad nyo. Hindi po pwede yun. Karapatan din si, si seller na tanggihan o i-decline ang return and refund. Huwag natin gawing dahilan ang return and refund. Magagamit lang po natin ang return and refund upon receiving kung may damage ang parcel na in-order natin. Pero hindi po natin pwedeng gamitin ang return and refund kapag ginamit na natin yung order natin tapos biglang nasira. At gagawin yung reason yung sayang ang pera, sayang yung binayad. No, hindi po. Pero huwag kayo makikipagtalo kasi buyer yan. Sagutin nyo na lang in a good manner. Paggalang pa rin sa mga buyers natin. Pero minsan, may mga buyer kasing annoying. Kaya minsan hindi rin maiwasan na makasyon, makipagtalo. Pero wag naman aabot doon sa punto na rude conversation kasi may penalty din tayo doon. So, explain mo na lang kay buyer na hindi niya pwedeng isole yung in-order niya kasi siya mismo ang nakasira nung in-order niya. Ginigiit pa rin niya at pinipilit pa rin niya, huwag ka na mak- huwag ka nang sumagot at huwag ka na makipagtalo.